Sa bawat pagtaas niya ng kanyang kilay kasabay ng makapunit tainga niyang boses sa tuwing siya ay magtataray, sino ba naman ang makakalimot sa masungit na kasambahay ni Donya Delaila at halos araw-araw na kaaway ni John Puruntong sa John and Marsha noong dekada sitenta?
Pati butas lumaki.
Kaya nasusunod ang project ko.
Para kang kumain ng tawas, sa kipot na kipot.
Suplada at medyo may pagkamaldita, ganyan nakilala si Matutina at ganyan din siya tinangkilik ng kanyang mga tagahanga. Tubong Caloocan, ipinanganak si Evelyn Bontogon o mas kilala sa pangalang Matutina noong adjis ng Hulyo nineteen forty-three. Siya ang panganay sa kanilang pitong magkakapatid. Tagagawa ng mga bangko at silya sa isang furniture shop ang kanyang ama, habang ang kanyang ina naman ay tagalagay ng sigarilyo sa mga kaha. At dahil sa kapos lagi ang kita ng kanyang mga magulang, nagsumikap si Matutina para umayos ang kanyang buhay. Ayon sa kanyang kwento, aktibo umano siya sa eskwelahan, palagi umano siyang nasasama sa kung ano-anong mga programa sa kanilang paaralan at mayroon din siyang sariling column sa kanilang dyaryo na kung saan ay kadalasan siyang nagsusulat ng tula. Pagdating sa kolehiyo, kumuha ng vocational course si Matutina para agad din siyang makapagtrabaho at makatulong sa kanyang pamilya. Sa panahon din na ito, nagbukas para kay Matutina ang pintuan at oportunidad sa radyo. Sinubukan ni Matutina na mag-audition sa radyo at noong mga panahon na iyon ay napakarami umunong nakapilang kagaya niya na nagbabaka sakaling makapasa sa audition hanggang sa sampu na lamang silang natira. Maghapon umano siyang nakapila nang walang pagkain at wala ding pamasahe pauwi. Hanggang sa may lumapit sa kanya at sinabihan siyang nakuha siya sa programa sa radyo. Ayon sa kanyang mga nakatrabaho, napakahusay umano ni Matutina at mahusay din itong magdirek. Magaling umano siya sa pagboboses sa kanyang mga ginagampanang karakter sa mga drama noon sa radyo. Mula sa isang simpleng audition noong dekada sesenta, nagsimula nang dumating kay Matutina ang mga biyaya. Sa kanyang karanasan, hindi nito naranasang maging extra-extra lamang sa radyo, kundi gumanap siya agad bilang bida ng isang dula-dulaan sa radyo. Sa mga hindi nakakaalam, sa radyo unang nagamit ni Matutina ang pangalang nagpasikat sa kanya. Isang karakter daw sa isang patalastas ng sabon sa radyo ang pangalan na Matutina. Lubos na sumikat si Matutina sa radyo at nagkaroon siya ng napakaraming programa gamit lamang ang kanyang boses. Lagi umunong sinusubaybayan ng maraming mga tagapakinig ang kanyang mga programa sa radyo. Sa isang recording session noon ni Matutina sa loob mismo ng estasyon ng radyo ay naispatan siya ng isa sa mga producer ng John and Marsha na sa panahon na iyon, ang programang ito ay nangangailangan ng isang kasambahay na karakter. Alam ni Matutina na sa radyo lamang siya maaaring bumida kaya sinunggaban agad niya ang pagkakataon at hindi na naging mapili sa kanyang gaganaping karakter. Noong una ay kinabahan at nagulat umano si Matutina dahil sa hindi mga basta-basta ang mga makakasama niya sa John and Marsha. Ilan sa kanila ay ang King of Comedy na si Dolphy at ang veteranang aktres na si Nida Blanca, sina Deli Atay-Atayan, Maricel Soriano at marami pang iba.
Malaki ang pasasalamat ni Matutina dahil sa mga premyadong artista na umano ang kanyang nakatrabaho sa unang pagkakataon. Naging mahusay umanong team player si Matutina sa kanyang mga katrabaho. Bilang matanda na din siya noong mga panahon na iyon at mahusay din naman sa pag-arte, nakuha niya agad ang respeto ng kanyang mga katrabaho. Sa John and Marsha umangat ang karakter ni Matutina dahil na din siguro sa tinis at nakakairitang boses nito. Marami noon ang nag-abang sa programa ng dahil sa karakter ni Matutina kaya patuloy umano niyang ini-improve ang kanyang karakter linggo-linggo. Mataray at maingay, isang mahaderang kasambahay na tila nagmana sa kanyang mahadera ding amo na si Donya Delaila. Marami man ang kinainisan ng kanyang karakter, mas marami pa din naman ang kinagiliwan at humanga sa kanya ng mga taga-subaybay ng John and Marsha. Ayon kay Matutina, nagsimula na ding magbago ang kanyang buhay mula nang mapasama siya sa programa dahil na din sa sweldong kanyang natatanggap, pero hindi daw ito ganun kalaki, hindi tulad sa panahon ngayon. Nasa isang libo limang daan lamang daw ang bayad sa kanya kada taping at lumaki lamang umano ito noong mga dekada nobenta na umabot ng limang libong piso. Sa ilang beses na naiere sa telebisyon at naisa pelikula pa ang John and Marsha, hindi pwedeng mawala sa cast si Matutina. Gaya na lamang ng John and Marsha sa pelikula noong taong nineteen seventy-four, John and Marsha Part two sa Amerika noong nineteen seventy-five, John and Marsha seventy-seven noong nineteen seventy-seven, John and Marsha eighty noong nineteen eighty, at John and Marsha ngayong ninety-one noong nineteen ninety-one. Talaga namang noong mga panahon na iyon ay umalingawngaw ang boses ni Matutina at narinig hindi na lamang ng mga Pinoy sa Pilipinas, kundi maging ng mga nasa ibang bansa. Subalit sa pagpasok ng dekada nobenta, matapos ang labing pitong taon, tuluyan ang nagwakas ang John and Marsha. Marami noon ang nalungkot lalo na ang cast ng programa, pero para kay Matutina, hindi umano niya ito masyadong naramdaman dahil sa nagpatuloy pa din ang kanyang mga guesting sa maraming mga programa sa telebisyon at pelikula. Naging parte muli siya ng ilang mga programa sa radyo at naging announcer. Muling nagdub ng maraming mga programa sa radyo at kung ano-ano pa. Ilan sa mga sumunod niyang programa na T V series sa Kapuso Network ay ang Valiente noong taong nineteen ninety-six. Nakasama din siya sa mga cast ng Koreana noong taong twenty ten. Masasabi umanong isa ng institusyon si Matutina sa industriya ng showbiz. Marami man umanong pumasok ng mga bagong komedyana, hindi pa din umano matutumbasan ang nag-iisang Matutina. Ang isa sa maituturing na proyekto ni Matutina na pinakahuli ay ang Saucy Problem noong taong twenty twelve, habang noong taong two thousand seven, napadpad naman sa mundo ng politika sa Matutina nang tumakbo siya at manalo bilang isang barangay councilor sa kanilang barangay sa Quezon City. Madalas kasi noon ay volunteer si Matutina hanggang sa may mag-encourage sa kanya na tumakbo bilang isang konsehal ng kanilang barangay.
Sa telebisyon at sa radyo, kinilala ang dedikasyon at husay ni Matutina, pero tanggap na umano niya na kasabay ng kanyang pagtanda ay ang unti-unting paglamlam ng kanyang karera. Setyembre ng nakaraang taon, sinabi ni Matutina na nakikipaglaban siya sa osteoporosis. Hirap na raw siyang maglakad kaya madalas ay inaalalayan na lamang siya ng kanyang mga kaanak o di kaya nasa wheelchair. Naikwento din niya noong nakaraang taon ang tungkol sa kanyang pagdadialysis sa loob ng mahigit siyam na taon. Nabanggit din niya na malabo na rin ang kanyang mga mata at nabibingi na rin. Pero aniya, hindi pa naman daw siya nakakalimot at sharp pa rin ang kanyang memorya. At noong nakaraang araw ng mga puso lamang, tuluyan nang namaalam si Matutina sa mundong ibabaw. Sa edad lamang na pitungput walong taong gulang. My mom passed away this morning, mababasa sa chat ni Sheila na kanyang ipinadaan sa Facebook Messenger. Ayon sa kopya ng medical certificate, hypertensive cardiovascular disease ang pangunahing dahilan ng kanyang pagpanaw.
Ay, misis! May naniningil na kubrador nandun sa labas. Ano ang gagawin ko? O ano, i-issuehan ko na ba ng cheque ko o cheque mo?
Nako, si Mang Jang gwapo raw!
Ay.
Ay! Nako! Sobra na kayo, Mang Jang, ha? Bakit na? Bakit mo ginaganon ganyan ang color? Kung gwapo kayo, ba't ganyan ang mukha nyo, ah?
Bakit?